Alright guys, maayong adlaw guys. So karon guys, magluto na pud kog crab guys. Kay nakakita man kog dagko nga crab ganiha didto sa uh, grocery store. So nipalit na dayon ko guys. Karon pag-abot nako sa balay, mao na ni siya. Kung gibutang di sa lababo, kay ako na kini nga limpyuhan. Ug tanawan ninyo guys oh, mga dagko kay ni akong uh, crab nga napalit guys. Unya tambok pa gyud. So karon ato na siyang sugdag limpyo kay para ato na siya nga lutoon. So kung makita ninyo guys, oh, dagko kay likod oh. So likod pa lang makita nato nga uh, tambok gyud ang atong crab. So blue crab ni siya guys. Napalit nako didto sa uh, grocery. Tapos medyo barato ra, so mao siya nga akong gipalit. Ug karon ato na siya nga limpyuhan. Ang paglimpyo ani guys, kinahanglan nga uh, makuha tanan niya nga hugaw kay ibaw naman kas mga crab kasagaran daghan siyang mga balas-balas. So, ato ni siyang hingukan ana, kuha na to siya tiil. Dili lang kuko ha, tiil. <laughs> Kay wala may kuko ang crab. So nana. So simple ra gid kay siya. So putla na to ila to mga tiil. Tapos ukbo na to ang iya nga uh, pinaka shell niya. So tanawan ninyo, kay naa man gud diha mamuyo guys ang mga medyo lapok-lapok o di ba katong mga balas-balas kagagmay. So ana na da sa ilalom. So man pag ukam na to siya guys, makita na to siya o unsa katambok ang atong crab. O so kana nga mura nga kuan diha, uh, unsay nga na niya ko kibaw unsay nga niya, mo siya atong tanggalon. Kana siya oh. So kay ana diha magkuan ang ana diha magpuyo ang hugaw guys. Oh, tanaw na. So inanion ra pag limpyo ang crab guys. Dali ra kayo pero medyo sakit lang sa kamot. Ana oh. So ako ra lang siya gi running water, pero hinay lang tubig para dili ta dakog bayranan ba. Kana oh. Oh, di ba? Oh, ato na siyang tarungokan para dili siya baho. Ato sa ugasad sa tubig. Dayon ibutang nato guys. Oh, so same process ra po na sa uban guys. Unsay akong gibuhat na sa usa mo sa na akong gibuhat sa tanan. So mo nang dali ra kaayo. Tanaw ning tambok oh. Ato ni balik og takob kay ato ni siya steam. Oh, mao na na siya guys. So dali ra kaayo. Ako lang siya gi pile diha. Oh, mao na na siya karon nga atong uh, nilimpyuhan nga crab. Oh, di ba nakita niyo katong yellow? So man siya tambok guys. Oh, makita ninyo. So karon, uh, mag-prepare na ta sa atong pagsteaman. So nagbutang tag sibuyas. Tapos luya para dili lasmo ang atong crab. So dali ra kay ni siya. Tanawa lang ninyo. Tapos ibutang na nato ang iyang steamer. Tapos diyan nato ibutang ang atong crab para dili malanay ang iyang tambok. Kay kung imo na siyang iluto sa tubig guys, malanay, matunaw ang iyang tambok. So dili na nato makaon, maadto ra sa sabaw. So kung man mosulod, so nagkuan ko og another layer.
Na, para masulod gyud ang ato ang uh, crab, mausag kaluto ba. So mao na na siya karon, nag-separate na ko iyang paak kay di man gid masud tungod sa kadako. Kay medyo gamay-gamay ra pod niya ako ang steamer guys. So takluban na nato, i-start ang steam. Ug karon guys, while waiting sa ato ang crab nga maluto, so mag-prepare na pud ta para sa atong uh, sauce. So atong himong sauce karon is garlic butter sauce. Simple ra kay guys. Ning ato nga nga uh, sauce atong crab pero lami kay na siya guys. Okay. Mao na naghiwa na din kog sibuyas, so ako siyang gihiwa gagmay. Tapos uh, magsunod kog hiwa sa garlic. So mao na siya karon. Ug kining garlic guys, ato ni siyang i-mince para makuan gyud nato ang flavor sa garlic ba, tungod kay garlic butter sauce man natong himuon karon guys. Pero ato po ni siyang sagulan og uh, gamay nga kadyon para mosamot siya og kalami nya. Humot pod, uh, di ba? So lami kay ning ato ang uh, sudan sa paniudto karon guys. So, so pag human ako hiwa sa ako ang uh, uh, sibuyas ug sa ako nga garlic, so ako na din kini nga gisuti guys. So tan-awan ninyo oh. So ako na siyang gibutangan og gamay nga uh, chili garlic oil. So ako ra gyapon ni siyang ginama guys ang chili garlic oil. So homemade na siya nga chili garlic oil. Tapos gibutangan nako siya og gamay nga tomato sauce. So simple ra gyud kay guys, ug unsa naa sa inyo ang uh, kusina mao ra gyud nato ibutang. Oh, nawa nakita ninyo guys. Oh, karon ana nga time guys, nag uh, sugod na og gawas ang iyang aroma sa garlic flavor sa garlic, tapos sa onion. So nagbutang kog paminta, uh, gamay nga salt. So i-mix lang nato balik. Na simple lagi kay ni siya guys. So nagbutang ko kog kanang oyster sauce. Oh, butangan tong gamay nga oyster sauce guys para mag-blend ang iyang uh, lasa. Tapos gamay nga soy sauce. So inana ra gyud na siya ka simple ang ato ang uh, sauce. So karon nag-add ko og asukal para dunay mo balance ato ang uh, gihimo nga sauce. Ug nagbutang na din ko gamay nga tubig para medyo mudaghan ang ato ang sauce guys. So ang lasa ni guys medyo alat, tapos tamis, tapos ang lasa sa bawang anaa gyapon uh, sa ato ang sauce. Og nagbutang ko gamay nga Cajun sauce. Na, so ang akong gigamit ni pagsutian na guys is butter. So kini nga atong uh, sauce nga gihimo karon is daghan ni siya og butter. Nagbutang ko og kanang chili powder para pod uh, medyo spicy ang ato ang uh, gihimong sauce. Ug nagbutang kog lemon guys para mosamot siya kalami, adunay uh, acid gamay sa ato nga gihimong sauce guys. Ug karon ako na din gi andam ang ako ang uh, crab ug shrimp. Oh, tapos ako na din gibuhos ang sauce diha sa ibabaw sa ila guys. Tanawan ninyo guys. Oh, so So dili lang na siya crab guys ang atong giluto karon, aduna sa na siya shrimp ug squid. So bali nahimo na siya nga uh, mixed seafoods platter, oh, diba? So nindot kaayo guys. So tan-awon pa lang guys, dagko kay atong crab, dagko sa atong shrimp. Nya lami kaya atong sauce nga gihimo guys. Kana sa nagseparate sa taog ato ang uh, tusluban sa ato ang unod sa atong crab, oh, diba? So inani na kanindot guys ug porma guys. Nana sa lamisa ang ako ang uh, mixed seafoods platter at so makalaway gyud tan-awon guys ang atong sud-an karon nga adlaw guys. Alright guys, so dire ra tataman guys. Daghan kayong salamat sa pagtan-aw ninyo sa akong videos, uh, farming o pagluto man. Bye bye, God bless.